여러분 안녕하세요. Welcome back to K-LEARN Korean Language Training. Once again, Sir Gerard here. And for today's video, meron akong good news sa inyo. So kung may kakilala ka na interested mag-aral ng Korean, i-refer mo siya sa amin, tapos meron kang makukuhang 500 pesos na referral fee. Okay? Kung ikaw ay vlogger, ikaw ay estudyante namin, follower ka namin dito sa TikTok or sa Blue App, may mga kakilala kang gustong mag-aral ng Korean language, i-refer mo sila sa amin at makakakuha ka ng 500 pesos referral fee kapag ka successful na nag-register yung refer mo. Okay? Tapos yung mechanics lang po neto is kailangan ma-orient mo na yung mga gustong mag-aral. Meaning, kailangan na-explain mo na yung process. You can check yung mga videos natin dito sa TikTok, mga orientation dito sa TikTok or sa Blue App. And then, explain mo na sa kanila yung process na kailangan nilang mag-aral, makapasa sa exam, etc. Okay? So, every successful na student na mapapa-enroll mo dito sa K-LEARN is maaari kang kumita ng 500 pesos kada estudyante na mapapa-enroll mo. So, di ba, napakalaki nun. Kung siseryosohin mo talaga siya, related ka din sa Korean, about Korean language, di ba? Sayang naman yung referral fee na makukuha mo. Tapos mas malaki yung chance mo na makapagpa-enroll sa amin kasi yung tuition fee is 4,000 pesos online class and then 5,000 pesos face-to-face. Okay? So same pa din siya, 4,000 pesos sa online and then 5,000 sa face-to-face. And then kung halimbawa makalima ka, napa-enroll mo lima, edi meron ka ng 2,500, di ba? So ang ganda ng referral na referral fee, ang taas ng referral fee, di ba? Tapos malaki pa yung chance na mapa-enroll mo sila kasi affordable nga po yung enrollment fee natin dito sa K-LEARN since 2016. Kung ikaw, may kapatid, may kakilala, nag-aral ka na pero may mga kilala ka pa rin gustong mag-aral, naghahanap ng affordable quality. Eto, try mo dito sa K-LEARN, i-refer mo sila, bigyan kita ng 500 pesos referral fee kada estudyante na makakapag-enroll or mapapa-enroll mo. Okay? Pwede rin po ito sa mga vlogger, sa mga estudyante namin na nasa Korea or mga kasalukuyang nag-aaral. Pwede po kayo mag-refer at for sure, ibibigay ko sa inyo yung 500 pesos referral fee. So, ang taas na niya. So, kaya kung interesado ka, PM ka dito sa akin sa TikTok or sa Blue App para sa iba pang mga details at mga dapat mong gawin para makahikayat ka ng mga mag-e-enroll. Okay? So, maraming salamat. Seryosohin nyo kasi 500 pesos, ang laki na nun. Kung makasampu ka, may 5,000 ka na. Di ba? So, once again, maraming salamat sa panonood ng video na to and then paki-follow kami, paki-share na rin to, paki-kalat para makakuha kayo ng referral fee na 500 pesos. Sayang din yan. Pera din yan. Okay? Once again, Sir Gerard here from K-LEARN Korean Language Training and you have a nice day. Bye!